Kinumpirma ni Senate President Chiz Escudero na nakatanggap sila ng sulat dito sa Senado mula nga sa palasyo bago ang mismong pagdinig ni Senadora Imee Marcos tungkol sa pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mababasa sa naturang sulat ang pag-invoke ng executive branch ng executive privilege para sa mga gabinete ng Pangulong haharap sa naturang pagdinig. Ang executive privilege ay tumutukoy sa karapatan ng mga opisyales na gobyerno tulad ng alang ng Pangulo na hindi mabunyag ang ilang impormasyon para sa proteksyon ng pribadong konsultasyon at desisyon sa loob ng gobyerno.
Sumulat sa akin, sumulat din kay um, uh, chairperson ng komite, Senator Imee Marcos, ang naipinukol ni Senator um, Marcos. Kung maalala nyo, ito ay bugso na naging desisyon ng Korte Suprema. Pero ang posisyon ko kaugnay ng executive privilege, hindi ito pwedeng gamitin bilang isang blanket privilege. Ito'y pwedeng i-invoke lamang kapag ka ang tanong will tend to involve or include executive privilege. Hindi yan rason para hindi dumalo o mag-attend ng pagdinig.
Maliban pa nga rito ay makikita rin sa sulat ang paghiling ni Executive Secretary Lucas Bersamin na mabigyan sila ng listahan ng mga katanungang pag-uusapan sa naturang pagdinig.
Um, hinihiling yon kaugnay ng question hour. Pero hindi naman kasi ito question hour. Ito ay investigation, inquiry in aid of legislation. Hinihiling lamang in advance ang uh, mga questions sa mga kalihim kapag ka question hour ang involved. At yan ay nakalagay sa aming rules, yan ang nakalagay sa saligang batas din. Pero hindi question hour yung nangyari sa pagdinig na isinagawa ni Senator Imee, kaya hindi kinakailangan magsumite ng mga questions beforehand.
Samantala, naniniwala si Escudero na nakatulong naman ang naturang pagdinig para magbigay linaw dito sa mga katanungan ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.